Hello guys, nag-harvest po kami ngayon ng siling haba. Ayan, ang dami po guys. Nag-harvest din po kami ng rambutan guys. Ayan, dyan lang po sa maliit na puno na yan. Nakakuha po kami ng yan, sili pong haba yan guys. Hanggang doon pa po yan sa dulo guys. Ayan. Malalaki po ngayon ang bunga ng siling haba namin guys. Hindi katulad nung nakaraan na na-harvest namin. Ito lang po yan na sa aming munting bakuran guys. Makita niyo po mamaya kung gaano yung kadami nakuha namin. Ayan guys. Pinuputi na po namin kahit di pa pupula. Ayan. Ayan, may talong din po dyan guys. Ayan, ang dami pong bunga guys. Ayan. Ayan, pagdating po yan dyan sa pinakadulo. Ayan. Ang dami-dami po niyan guys. Pangluto-luto lang po yun guys, hindi po for sale. Ayan, pupunta po pa dyan sa dulo. Ayan, ang haba ng <laughs> sili namin guys. Ganda. Ayan, meron pa po yan guys hanggang dulo doon. Kasi yung dito po sa gilid na okra ay natuyo na, natuyo na po. Kaya medyo matagal na po din yan. May okra dyan dati sa gilid guys. Yung mga nakaraang video po, may mga okra po ko na namin na naputi dyan sa gilid. Ayan. Tingnan niyo po ah, ang haba po guys. Ang ganda po sana niya na pambenta, pero pang luto-luto lang po namin guys. Yung iba pinamimigay. Ayan, kapag ka ho mag uh, sipag ka lang po magtanim sa inyong bakuran, din nyo na po kailangan bumili ng mga ganyang klaseng tanim, mga sili, okra, talong. Mahal po mga gulay yan, kaya kailangan kung may mapagtataniman kayo sa inyong bakuran o kaya sa kahit sa mga paso-paso lang, magtanim-tanim po kayo guys. Ayan. Ayan guys, marami pa po tayong kukunin sili hanggang dun po sa dulo. Ayan, iniisa-isa lang po ang pagkuha para makuha po lahat ng malalaki guys. Ayan. Pitas dito, pitas doon. Ayan. Pipitasin po natin yan guys lahat hanggang dun sa dulo. Tapos maya maya po ay kukuha na po tayo ng rambutan guys. May nakuha na pong nauna na rambutan, tapos meron pa pong kukunin dito sa kabilang puno guys. Ayan. Ang, ang fresh po ng mga sili natin guys. Fresh, fresh pa sa katabi mo guys.
Ayan. Sisayin lang po natin yan para makuha po natin lahat ng pwede nang makuha. Ayan na po yung nakukuha namin guys. Ayan. More sili to come guys. <laughs> Ayan pa po guys. Ayan na. Ni isa-isa lang pong kuha para po masaid natin yan. Ayan. Meron pa doon. Ayan, kuha pa tayo guys yan. Kuha pa dyan, kuha pa dyan, kuha pa dyan. Ayan guys, ang mga sili na nakuha namin. Tapos yun, nakita pa doon guys. Ayan guys, diba? Dami pa po namin kukunin doon guys, hanggang sa dulo. Ayan. Kagaganda po ng sili guys. Pag ari na ibenta, madami-dami. Pero guys, di po kami nagbebenta ng mga tanim namin dito guys. Para lang po sa pagluluto guys. O kaya pag may nanghihingi guys, binibigay po namin yan. <laughs> Ayan. Kagaganda po ng bunga guys. Tanim-tanim na din po kayo ng guys kasi mahal lang ngayon ang mga bilihin. Kaya mas maganda po may tanim kayo sa bakuran ninyo kahit kaunti lang po. Ayan. Ang haba ng sili, di ba guys? Hanggang sa dulo pa yan guys. Ayan. Ayan na po yung nakuha ko po na sili. Kahit konti lang po, pwede na po yan. Saya po yung mga rambutan na na-harvest namin yan guys. Mapupula na. Tuklapin po yan guys. Kasasarap po niyan. Yan. For the, for the eats din po yan. Yan. Ibibigay po namin yan guys sa boss namin. Yung mga nakuha naming sili at saka rambutan guys. Hanggang dito na lang po ang video. God bless. Thank you for watching. Bye.